Good morning guys, welcome to my YouTube channel. So guys, ipakita ko lang sa inyo kung ano ang ginagawa ko sa buong maghapon. So una, maghatid ng estudyante. At pagkatapos niyan guys, mamili ng pangtinda. Ayan. Kailangan magpalit ako ng damit guys kasi pupuntahan ko muna yung aking mga tanim sa bakuran. Titingnan ko baka marami ng hinog yung aking mga sili. At yung masukal doon na hindi pa nalinis, lilinisin ko rin. Ayan o. Tingnan ko yung mga sili ko dito na ano, iba-ibang klaseng sili. Ayan, labuyo, siling labuyo. Mayroon ng hinog. Ayan. Puro labuyo. Kaya yung mga kapitbahay ko dito libre. Kung gusto nila ng sili, oh, mayroon sili. Ayan, ito yung saging na tinatawag na tampuhin. Ayan o, nilagyan kong tukod kasi nung bumagyo. Ayan, ito lilinisin ko to. Kasi handa ko na naman to ngayong malapit na kasi ang tag-araw. So pwede na naman magtanim ng pitsay dito. O kaya kamatis. Kasi ang kamatis at saka pitsay, pang tag-araw talaga yan siya. May nakita akong suso guys. Ito yung tinatawag sa Mindanao na ano, Japanese shell. Yan, kumakain din to ng mga halaman. Kailangan ano yun mo siya, sugpuin mo siya kasi ubos din yung halaman mo yan pag napagtripan nyo suso na yan. Tanghali na guys, susunduin ko muna yung estudyante. Tatapusin ko yung ano guys, yung natira dito na nilinis ko. At pagkatapos nito, yan, tapos na oh, di ba? Pwede na naman siyang tatamnan ng ano, gulay. At maglaba muna ako guys. Marami ng labahan oh. Ayan.
At habang pinapaikot ko yung washing machine, linisin ko muna itong binili kong isda. Nung bumili ako kanina ng paninda na sukal, bumili na rin ako ng isda. Yan, ilagay ko muna to sa ref. Mamaya ko na lulutuin ito pagkatapos ng maglaba. Ayan. Yan o, may binili akong kwan, yung tahong. Ito, pwede na. Banlaw muna tayo para maisampay at wala na akong pangsuot sa pag nagtinda ako mamaya. Repack muna tayo guys para panghanda bukas sa may maitinda bukas ng kwan umaga. Yan, overtime tayo ngayon sa pagre-repack. Ay, nakalimutan ko pala yung nakalimutan ko yung rabbit kong pakainin. So, pagkatapos nito, pakainin ko muna yung rabbit ko. At nagutom na yon. Anong oras na? Ayun, gutom na sila. Ay, pasensya na kayo at medyo busy. Busy ang amo ninyo, kaya ginabi na kayong hindi napakain. Yan, damihan ko na lang yung pagkain nyo para sulit. Ayan, hanggang dito na lang muna ako guys. Sana magustuhan ninyo yung vlogs ko. Paki-subscribe na lang yung aking channel. Maraming salamat sa inyong panonood.